Yan. Oh, yan. Yan, yan, yan. Patay!
Ah.
Eh, durog. Ay, yuko.
Edit mo lamang yan eh.
Oh, wala akong pang-edit. Yung apps na ginagamit ko nawala eh. Nag-reset ako. Hindi ko makita na.
Dalawa, dalawa.
Panis.
Dalawa, dalawa. 7-5, 7.
Asti.
Kahit pa, puta ito lala eh.
Patay.
Sorry, Brian, tulala.
7-6.
Anga mo? Anga.
Parang hindi na makaangat yung katawan mo.
Hindi na pa, dalawa.
Dami-dami kasi pwede poste, Tatay Albert ito eh.
Ay!
Oh. Ay!
Pinangdidepensa yung mukha.
Poste mo si Tatay Albert ha.
Walang magandang ano?
Maganda, wala ba yung ano?
Yung walang mga balihan ba?
Walang baliyahan.
Para mas maganda.
Bye, Bray.
May highlights.
Poste mo ulit.
Ang laki ng pinayat ni ano ah. Ni Wolfie ah. Oh.
Tama, diretso na! Balikan pa kayo.
Ay!
Pwesto!
<laughs> Pang! Pinababa lang sila eh. Oh, posible. Posible. Libreng libre.
8-7 ah.
Kasi gumanya para pag pinasal pare Obet, masasalo mo.
Hingal na eh. Nakatingin sa ring. Nasol, nasol.
Good ball.
Uy! Uy, uy, uy! Tulak, tulak. Ano naman? Ha? Wala, nasa likod ko siya eh.
Libre din dati yan.
<laughs>
Naalala ko si Jenny sa tulak na yan eh.
Play, play, play!
Ay, gag!
Ito na sila.
Tatlo kayo, oy!
Ha?
Dapat doon nga ilalagay siya ni.
Oy, oy!
Kaya mo na lumabas si Jeff, pre.